Sa bigating matchup nga ng Golden State Warriors pati na rin ang Milwaukee Bucks ay nakita nga natin ang kanilang rookie na si Trayce Jackson Davis na talaga namang mag-ingay nga. Gumawa ng kanyang pangalan laban sa one of the best players in the NBA ngayon na si Giannis Antetokounmpo. At panoorin agad natin ang kanyang malulupit na plays na ginawa this game, kung saan, mga idol, ang ilan nga dito ay talagang malulupit na defensive plays. Una nga ay sinubukan siyang atakihin neto ni Giannis off the dribble, hindi yan umubra. And for the second time around, sumubok na naman si Giannis, lamon na naman dito nga sa rookie ng Golden State Warriors. And in the same quarter, sumubok nga na naman si Giannis na umatake sa loob nga ng paint ng Golden State Warriors, pero nandyan ang kanilang shot blocker, Trayce Jackson Davis, nilamon na naman ang shot attempt neto ni Giannis Antetokounmpo na nagresulta nga ito ng pick and roll nilang dalawa neto ni Chris Paul. Great lead pa si CP3, one hand dunk over kay Giannis itong si Trayce Jackson Davis. And then another block para nga dito sa rookie. Grabe ang kanyang hang time dito. Talagang inabangan nga itong layup attempt, ang reverse layup attempt na itong ang Bucks player, fourth block niya of the game. At sa play namang ito ay pagpapakita nga ng magandang activity na ito nga ni Trayce Jackson Davis on the floor. Kapag siya'y hindi mo nga pinansin sa depensa, hindi mo binox outan, ay talaga namang sasamantalahin niya yan. At makikita nga natin dito si Giannis ay kinuha na niya ng bola over the top, nagresulta ng easy 2 points para nga sa Golden State Warriors. Next possession naman natin ay silang dalawa na naman ni Chris Paul ang nagtulungan para nga isahan ito ang Milwaukee Bucks defense. Actually, parang ghost screen ang kanyang ginawa. Hindi niya naman talaga sinet ito and then quick cut to the basket. Nice pass na ito nga ni CP3, right on the money. Easy 2-pointer para na naman kay Trayce Jackson Davis. And then a set play para nga dito sa Golden State Warriors. Kunwari itong si Klay Thompson ay kukuha nga ng corner 3-pointer pero decoy lang siya and actually ipapasa niya ang bola kay Trayce Jackson Davis, who will wisely cut into the paint, at yan nga ay nagresulta ng finish ni Trayce Jackson Davis over nga dito kay Giannis Antetokounmpo. And then dito na may pagpapakita nga ng benefit on having Trayce Jackson Davis on the court nang dahil merong ang vertical lob threat ang Golden State Warriors pag magda-drive itong si Stephen Curry. Hindi na si Kevon Looney ang naghihintay na drop pass. Pwedeng gawin ni Stephen Curry, lob pass, mga idol, at yan ay kayang-kayang i-finish ng rookie nila. At sa last possession naman natin, mga idol, ay makikita nga natin ang kanyang grabeng one-handed putback dunk pangtapos nga dito nga sa Milwaukee Bucks at pang cherry on the top sa kanyang napakagandang performance this game. At sigurado nga yan nagulat ito ang Milwaukee Bucks sa ginawa na itong rookie ng Golden State Warriors. Grabing performance ang kanyang ginawa para nga sa monster victory ng Golden State Warriors laban nga dito sa top team in the East.